Ano yun natin, guys? Ayan. Chicken luto. Sarap. Inihaw na pusit. Hello guys, mag-ihaw tayo ng pusit. Nilagyan natin ng spring onions at saka yung onion sa loob, guys. Tapos timpla, may timpla na siya na ano, toyo at saka may suka konti. Yan, ihawin namin mamaya. Marami siya, guys. Mura lang sa Fuji. See you mamaya ulit. Ito na siya, guys. Oh. Wow. Baliktarin na to, ne? Yan. Ang sarap na sarap. May ano lang, guys. I-grilled lang ito. Kain tayo maya maya. Wow, lutong-luto na siya, guys. Yummy, itadakimasu. Kaon na ta. Tag sinigang. Then, sausawan sa pusit. Sausawan sa pusit. Kaon ta ninyo, guys. Nag ano kami ng pusit. Tapos yung sausawan na mo. Charing. Charing. Kain tayo. Tapos kuya, kaya mo kuan dere oh. Nami sabaw kaldero gyud. Chorong. <laughs> Kaasa ko, guys. Bye bye. Kalami. Higop tag sabaw sa sinigang.